Today episode, iiwan muna namin ang syudad ng BGC. Samahan nyo kami sa aming adventure patungo sa lugar ng paraiso ng Romblon.
Mahirap daw hagilapin dahil laging bumabiyahe.
Let's go!
Ang hirap daw tukuyin kung saan nakarating. Nabansagan akong suplado dahil tahimik akong tao. Ang di nyo lang alam, ako'y nahihiya lang. Bakit ko daw iniwan ang buhay sa syudad? Simpleng buhay ang pinili kaysa sa buhay na payak. Maraming pera at kaibigan, lahat ng bagay nakukuha. Pero pagsapit ng gabi, ako ay tulala. Ang buhay ay sapat pero hindi naman tapat. Di bale ng kukonti basta solido at tapat. Isang kadahilanan ba't pinili ko ang ganito? Payapang kapaligiran, payapang ang kaisipan. Kalikasan, ang takbuhan sa maingay na mundo. Ikaw ang laging pipiliin, di na kailangan pilitin. Kahit na mapalayo, ikaw ang laging hahanapin. Ilog, dagat at bundok ang pipiliin. Buhay ko'y hindi perpekto, pati na rin ang pagkatao. Makagawa ka ng mali, husgado na ang pagkatao.
Mga Jedi, welcome back sa aking channel. Nandito na kami sa may Batangas Port papuntang Romblon mga ka-Jedi, no?
Food court dati sa West Edmonton Mall.
Ha? Food court? Ah, marami palang bilihan ng pagkain dito. Bakit dati parang hindi ganito?
Oo, hindi.
No. <laughs> Daming tao mga ka-Jedi. At ang totoo niya, naubusan kami ng bunk bed mga ka-Jedi. Dito, di ba? Zone 2.
Zone 2.
Oo. <laughs> May napingot na bata doon. <laughs> Takbo kasi takbo eh. <laughs> Hanapin lang namin mga ka-Jedi yung aming Starlight. Dito na tayo sa may Batangas Port mga ka-Jedi. Titingnan lang namin kung pwede mag-upgrade nung upuan namin mga ka-Jedi kasi nga recliner lang yung nabook namin. Hindi namin alam, online na pala yung booking mga ka-Jedi, no? Kaya baka pwedeng i-upgrade. Punuan na yung aircon na loft bed tsaka yung cabin mga ka-Jedi. Dami ng tao. Daming uuwi. Yeah. 20. 20, 10.
Ang kape ni Jedi Cycle at ni Mami. Kape tayo mga ka-Jedi. May massage. Oh. Parang di nagmamassage yun. Parang nagbi-BR mga ka-Jedi. Ako Ready Player One. Mami! Mami! Oh. Lupit ng tray nila. Ano yan? May microwave na kape. Oo. Oh. Kasi di na mainit eh. Nakita ko may microwave. Yun mga ka-Jedi, nakapasok na kami sa may gate. Kakain lang muna kami ng aming baon mga ka-Jedi. Yan, one piece chicken and rice. Dami naming luggage mga ka-Jedi. Mamaya pa kami yung 4, mga 1:30 pa lang eh. Kaya mag-aantay pa kami mga 2.5 hours mga ka-Jedi. So mamaya kukuha tayo ng porter kasi ang dami. Tapos may bata kami. Tapos yung nabook lang namin mga ka-Jedi, plano namin punta lang dito eh, tapos bibili ng ticket eh. Hindi na pala ganun mga ka-Jedi. Kailangan mag-book ka na online. Kasi nagkakaubusan na. Kaya nung tinatanong ni Mrs. ko pwede mag-upgrade, wala na raw available nung mga loft bed. Kaya mamaya sa reclining na lang kami ng 9 na oras mga ka-Jedi. Okay lang yan. Sanay naman tayo dyan mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, nasa may shuttle lang kami. May shuttle pala papunta sa rampa ng barko. We're going to the ferry.
Yeah.
Yung luggage namin, ang bigat.
$5.
I think the ramp is far away, so we don't need to walk. Nakarga na lahat ng ano natin?
Hindi pa. Titignan ko.
Hindi pa. Bigat daw eh. Oh, nandito na tayo.
Saan?
Ayun pala tayo eh. Ay, hindi, Saturday.
Ano ba yung atin?
Nalimutan ko eh. Salve. Starlight Salve yung pupuntahan natin. Masakay pala ng ano, pagpupunta doon, no?
Oo.
Dati overpass lang eh. Yun yata eh. Lalakad lang dati papunta doon eh.
Wala eh, maraming sasakyan masyado.
Oo, VIP ka raw eh.
Hindi ah.
Sama mo mga turista.
Turista si Jacob. Dapat dito ka may ano. Kasi nandito yung dagat.
Oh, dito. Oh, ticket. Okay, thank you. Captain. Pili tayo bakanteng upuan. Eto, recliner area. Pili na lang daw tayo. Let's go. Mami. Oh, let's go here. Okay, pili bakanteng upuan. Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa may recliner. Pero okay naman pala yung recliner mga ka-Jedi. Maluwag ba? Pati yung legroom. Nandito na kami sa loob ng Starlight. Bumubulong lang ako mga ka-Jedi, no? Alas 4 ang alis. Ano oras na? Pinauna kami doon sa may ano mga ka-Jedi, sa may shuttle. Nakita siguro may bata kami. Tapos ang dami naming luggage. So babayaran ko na lang yung porter mga ka-Jedi, no? Mga ka-Jedi, nandito na tayo sa may So maglalakad-lakad lang tayo. Hindi pa tayo nakakalis.
Good afternoon to our valued guests. Please be informed that SWM San Bernardina is bound for Romblon, Romblon, Sibuyan, Romblon, and Roxas City Cabins Port only. If any one of you mistaken on board this vessel, you still have a chance to go down and leave the vessel now. Once again, to all our valued guests, please be informed that SWM San Bernardina is bound for Romblon, Romblon, Sibuyan, Romblon, and
Alis na mga ka-Jedi, sinasabi ata doon sa may mic.
If any one of you mistaken on board this vessel, you still have a chance to go down and leave.
Oo mga ka-Jedi. Tagal umalis ah, alas 4 alis eh. Anong oras na eh? 4:20 mga ka-Jedi, no? Pero mukhang malapit na umalis. Helicopter pala. Yung binayad natin sa porter mga ka-Jedi. Una 600 binigay ko. Alang pawis na pawis. Tapos naging tatlo na sila yung porter. Siyempre kasama yung driver kanina, nagbuhat din. Kaya nanghingi ng konti. Dagdagan natin ng 800 mga ka-Jedi. Ay ginawa natin 800 pala. Okay na rin. Kasi pagod na pagod din sila. Pero depende rin sa'yo kung magkano bibigay mo mga ka-Jedi. Kasi nakita ko yung mga puti. Napansin ko hindi sila nagbigay. Napansin ko ang nagbibigay lang yung mga Pilipino rin eh. Meron kasing bayad yung sticker, 200. Tingin ko yun na talaga yung pinakabayad. Tapos depende na sa'yo kung magtitip ka. Kaya lang yung 200 na yun, ang layo ng binuhatan nila. Tapos naging tatlo na kasi ang bibigat ng luggage namin mga ka-Jedi. 6 ba? Kaya sulit na rin. Yun, umaandar na tayo mga ka-Jedi. Sa Romblon. Mangingisda tayo.
Tingnan mo yun, daddy.
Daming
Tayo ng ano, ng Puerto Galera.
Ka-Jedi, nakaandar na oh. Alis na ng Batangas.
Ito, yung
Yun mga ka-Jedi, yung bayad nga pala dito sa mga ferry is 3,100 yata na ma'am. Apat tayo. Kasi 2,000 sa adult, 500 sa bata. Tapos merong bayad yung tawag doon, gate? Gate pass?
Yun. Mas mahal pa yung bayad sa Lake Minnewanka, mami, pag nagko-cruise tayo dun eh. Parang 65 na per head dun eh, no? Oo.
Kapresyo ng isang tao yung 9 hours dito cruise ng apat na tao.
Oh, ito 9 hours papunta sa Romblon mga ka-Jedi, no? May kasama ng pagkain.
Jacob ah? Daddy si Jacob.
Ikaw?
Videohan mo yung dati. Pumunta na yung
Yung dalawa, yung pamilya ko mga ka-Jedi nandun sa may deck, nag-e-enjoy. Binabantayan ko lang itong mga gamit. Yung upuan na to mga ka-Jedi, sa mas komportable pa siya kaysa sa eroplano. Kaya okay din. Itong recliner, mas mura, tas mas komportable. Tapos ito pala Starlight, ayun nabanggit ko na, kailangan pala online nagbo-book. Dati lagi kaming nasa may double deck eh. Pero ito okay naman kasi aircon naman mga ka-Jedi. Hindi rin mainit. Tapos 9 hours, okay lang din. At mamamasyal-masyal lang yun dito sa may barko mga ka-Jedi. Kaya okay na din tong recliner. Yun, palubog na yung araw mga ka-Jedi. Oh. Mamaya gabi na to, wala na kaming makikita dito. Ang ingay nitong barko. Siyempre, nasa barko tayo. Ay, sarap ng hangin. Kaya tayo sa probinsya, ayun, may mga bundok na doon, no? Ayan yung Batangas, doon kami nanggaling. Saan tayo doon?
Yun, gabi na mga ka-Jedi. Tapos meron parang bagyo dun, oh. Kanina pa kumikidlat dun mga ka-Jedi. Lakad-lakad lang muna tayo dito sa may barko. Oo, nandito yung sunset. Bukas na yata yung bar. So, bukas na yung bar dito mga ka-Jedi pag gusto nyo uminom. Kuha lang kami ng pagkain namin mga ka-Jedi. At merong libreng pagkain yung ticket namin. Sa Starlight. Kakape ka lang, mami. Hindi mo kunin yung pagkain mo. Okay. Ang TV dito mga ka-Jedi, kaya yung tablet yung ginagamit para manood yung mga bata. Nag-download na lang ako sa Netflix. Yun mga ka-Jedi, nandito na kami sa tricycle. Sinundo kami ng kapatid ni Mrs. Lagi, siya sa Romblon na kami mga ka-Jedi. How are you, mami? Ready for Romblon?
Yeah. Si ate.
Yeah.
Huh?
<laughs> Hold tight. Good morning mga ka-Jedi. Nandito na kami sa may Romblon. Ayan, probinsya ng mga ka-Jedi. Oh. Sariwa yung hangin. Amoy dagat. Maya-maya maglakad-lakad tayo mga ka-Jedi, no? Mag-aalmusal lang muna kami. Good morning mga ka-Jedi. Kagigising lang namin. Nandito na kami sa may Romblon. Ayan, no? Wala na mga building kagaya sa BGC mga ka-Jedi. Dumating kami ng mga 2:30 AM mga ka-Jedi. Sinundo kami nung kapatid ni Mrs. Ay, sarap po. Probinsya na, oh. Ito yung talagang genre ko mga ka-Jedi, no? Yung probinsya. Hindi yung puro building. Tinry lang namin do, kaya lang ano eh, madalas nagkukulong lang kami doon sa may condo mga ka-Jedi. Kasi yung mga bata hindi rin naman mamall. Ayan, ayan na. Nandito na tayo. Ayan, simula na ang ating adventure mga ka-Jedi. Oh, may ibon. Mga ibon yun.
So mamaya pakita natin yung dagat sa inyo mga ka-Jedi, no? Excited na tayo. Ayan, buhay probinsya mga ka-Jedi. Mga buko dun, no? Sariwa hangin, amoy dagat. Sarap mga ka-Jedi. Excited na ako. Kailangan sulitin tong 3 linggong stay natin dito mga ka-Jedi, no? Enjoy natin tong Romblon. Ipapasyal ko kayo sa Romblon.
Mahirap daw hagilapin dahil laging bumabiyahe. Ang hirap daw tukuyin kung saan nakarating. Nabansagan akong suplado dahil tahimik akong tao. Ang di nyo lang alam, ako'y nahihiya lang.
I wanna touch it.
Bakit ko daw iniwan ang buhay sa syudad? Simpleng buhay ang pinili kaysa sa buhay na payak.
Maingay kalsada. Wala naman gaanong sasakyan. Para babalik na kami sa sasakyan namin.
Maraming pera at kaibigan, lahat ng bagay nakukuha.
Tuturuan ko manood nood.
Pero pagsapit ng gabi, ako ay tulala. Ang buhay ay sapat pero hindi naman tapat. Di bale ng kukonti basta solido at tapat.
Excited ba daw?
Isang kadahilanan ba't pinili ko ang ganito? Payapang kapaligiran, payapang ang kaisipan. Kalikasan, ang takbuhan sa maingay na mundo. Ikaw ang laging pipiliin, di na kailangan pilitin. Kahit na mapalayo, ikaw ang laging hahanapin. Ilog, dagat at bundok ang pipiliin. Buhay ko'y hindi perpekto, pati na rin ang pagkatao. Makagawa ka ng mali, husgado na ang pagkatao. Bakit hindi ko pipiliin ang mundo na ganito? Pagkalikasan ng kapiling, walang manghuhusga sa'yo. Ako, ikaw at tayo lang, iikot ang mundo. Tanging sipag at dayang laging ikot ng buhay. Ang inspirasyon ko, kayo at mahal sa buhay. Kaya boy P, dahil gusto lagi ng bago. Di takot sumubok kahit ako'y matatalo. Saan dalhin ng manibela, hindi maliligaw.
Ito paglima lagayan.
Bawat biyahe tatahakin, Ko ang hahanapin.
Mamaya ilagay na rin yan.
Kumakalso, nagagabi, papunta siyang Jedi. To go?
Ang buhay ay sapat pero hindi naman tapat.
Tayo mga ka-Jedi, na-enjoy namin
Di bali ng kukonti basta solido at tapat.
So, balik na kami mga ka-Jedi.
Isang kadahilanan ba't pinili ko ang ganito?
Natakot ng mga bata dito sa may kalsada.
Payapang kapaligiran, payapang ang kaisipan. Kalikasan, ang takbuhan sa maingay na mundo. Ikaw ang laging piliin, di na kailangan pilitin kahit na mapalayo. Ikaw ang laging hahanapin, ilog, at bundok ang pipiliin.